So guys, kung share ko lang itong sa, sa inyo na ating naging problem about kay Orange Pi P C. So akala ko is, so naka-deploy ito dun sa kapatid ko. Akala ko hindi na siya gagana or kitang-kita nyo naman yung running lights, yung R G B lights niya, yung frame lights niya is working na. At saka ito, wala pa siyang internet, di natin nilagyan kasi niraran natin, sinay-testing na for testing natin. So itong LAN one is wala talaga. Kasi nga, akala ko board or yung may tama na yung board natin. Then ilang beses nang nireflash yung S D card natin na gamit sa board na Orange Pi one, Orange Pi P C pala, is hindi gumagana, not working, or yung L E D lights niya or itong, ayan, yung light green niya, kung nakikita nyo, ayan, hindi siya umiilaw, nagbo-boot up. So ayan, then steady lang yung ano niya, yung LAN, hindi nagbi-blink-blink yung LAN ano niya, yung LAN socket niya or yung Ethernet adapter dito, ayan, kung nakikita niyo is, is naka-steady lang yan ng una. So sakit ng ulo natin, naging problem natin is yun nga, sayang din naman kung masasayang. So ginawa ko is tinanggal ko na yung mga pin, nilinis ko na siya kasi madaming dumi. Yan, daming dumi sa ano, sa loob, yung mga pyesa niya, yung mga liliit na pyesa na kita niya is maalikabok. Nilinis ko na is ayaw pa rin. So hindi nagbo-boot up. Ilang beses na, dalawang beses na natin nireflash yung S D card niya is working naman. Nilagay ko naman yung S D card dun sa ano, hindi talaga nagbo-boot up or walang power, power itong ating board. Nangyari is inobserbahan ko sa katagalan is ito, chinek ko yung mga cable niya, yung mga power supply niya, adapter is working naman, tama naman yung voltahe na pumapasok sa ating, ayan, yung U S B to LAN sa likodan or yung tawag doon, yung buck converter kasi nasa sa likodan, hindi natin lang makita. Nandiyan yung buck converter, ayan, sa may, sa may likodan. Sinalagyan na, pinalitan ko na ng blower kasi kala ko, malaki kasi yung blower nito. Ito pa pa. Malaki yung blower, medyo malaki. Ito, maliit na lang, is twelve volts naman to. Yun yung pinalit natin. Is, nagpalit pa nga tayo ng tawag dito, itong cooling pan.
Is ganito yung kalaki. Ito maliit na yan. So cheap na lang yan. Then ayaw pa rin. Tinignan ko naman dito kung dito kasi o kinakapos yung, baka kinakapos yung yung kuryente or yung voltahe na pumapasok. Tinanggal ko na to sa may coin slot, yung connector niya tsaka yung R G B, yung frame light niya is tinanggal ko na din. Ganun pa rin, hindi nagbo-boot up or walang ilaw. Ayan o. Nakita nyo naman may ilaw na yung board natin. Ang ginawa ko, ganito guys. Sa katagalan, inobserbahan ko siguro mga fifteen days naka-stock to. So araw-araw. So paminsan-minsan is nag-open siya. Nag-open. Or mga two days, three days na open ko, tapos bumabalik na naman. Naobserbahan ko, ngayon kagabi is ginawa ko na medyo nainis na ako, na sumakit na yung ulo ko kasi dalawang ano yung ano natin, yung board natin ganito, yung naging problem is wag nyo munang itapon itong board na to, wag nyo muna kayo magpapalit kasi mahal. Ito is ganun na rin, tinanggal ko na itong mga pin, is ganun pa rin. Baka dito hindi dumadaloy yung voltahe o yung kuryente na napasok galing sa may buck converter, is ganun pa rin. Ginawa ko, tinanggal ko to, binaklas ko tong board. Naka-off na lahat. Then kumuha lang ako ng alcohol. Ito yung ginamit ko. Ito yung, so hindi ito ano, ginamitan ko ng alcohol. Ayan. So ginamitan ko nito. And then kumuha ko ng brush. Kumuha ko, kumuha ko ng brush na yung ano lang, yung pwede nyong gamitin. Yung brush, yung toothbrush, yung malambot lang. So nasa na ba yun dito? Dito yun. Ito yung ginamit ko. Yung hindi naman siya, ano, ayan o. Ito yung ginamit ko na toothbrush or yung hindi na natin ginagamit na brush. Ayan o. So kitang kita pa yung dumi. Galing pa yan dyan. So binasa ko to na tatlong patak. Una, tatlong patak. Binasa ko muna. Then, binasa ko ng alcohol. Nilinis ko lahat. Itong board, tinanggal ko yan, binaklas ko yan. Tapos, Nangyari sa likodan, tapos sa ano, front and back, nilinis ko, basahin ko naman apat na ano, kasi nga sa sobrang ano ko, for testing out, inobserbahan ko, gabi ko ginawa, tapos pinatuyo ko magdamag. Inobserbahan ko, nilinis ko lahat itong mga pin, ayan ang mga pin, yung mga, mga, mga pyesa niya, ayan, mga sa loob is ginawa ko, kinuskos ko lahat yan. Mga siguro nakatatlong, gaano ako, tatlong tiga-apat na patak na alcohol, pinunas ko siya. And then, pinatuyo ko, sineparate ko, baka ano, baka kinabukasan sabi ko is gumana na. Then, pagka umaga is yun, gumamit ako ng blower. Yung blower sa ano, sa buhok, para make sure na walang matitirang alcohol or baka may moist pa sa loob ng mga pyesa niya, is blower ko na mga isang minuto. Yung blower, blower, nag-blower tayo. Then, pagkatapos, pag-blower natin, pinagana na natin yan. Sinalpak ko na, working na siya. Pinas ko yan na L E D na yan, yan na lights na yan, yan na green lights niya. Pinas ko yan. Kung nakita nyo is umiilaw na siya, gubot up na siya. Pinas ko yan hanggang sa matuyo, kinaumagahan, dun ko lang siya. Siguro mga, pinas ko siya mga alas otso ng gabi, tapos binuksan ko siya ng umaga, mga alas sais. Yun, working na siya. So, huwag nyo munang itapon kung ganito ang encounter niyo, nag-encounter nyo yung problem, yung board ng ano. So, wala naman umiilaw dito. Pag binubuksan ko yan noon, is pag sinasalpak ko, parang pundido yung red lights niya. Yun na naging problem. Linisan nyo lang ng maigi, then patuyuin nyo. Alcohol lang yung katapat. So sana may na-share tayo ngayon na idea patungkol dito kay Orange Pi P C na nag-encounter nyo. Akala nyo sira, akala natin sira pero hindi pa pala. Gumamit lang tayo ng alcohol, ginamitan natin, burnash natin, nilinisan natin. So ito is nag-running na siya ng six hours. So dati hindi siya nag-open siguro mula pang one hour, mga fifteen minutes mamatay na yan, nailaw na yan niya na power. Ayan, yan na green lights niya. Is huwag nyo munang tapon o palitan kasi para hindi kayo magastusan, sayang din naman. Ayan. So sana may nagustuhan kayong video o nagustuhan nyo itong video na sinare ko. At kung nagustuhan mo, i-like and subscribe naman itong ating channel para sa marami pang video na i-upload o i-share natin ganitong kaunting kaalaman sa ating mga ibinabahagi. Maraming salamat guys.